So, Attorney ah uh, uh, Kid, magandang morning. And live kay iti IFM na wag, attorney. Ah, yes. Uh, magandang morning, net Kendi, itinayat nga dungig sa dito program. Dito ay IFM. Sir Bernard, actually, yes. di kang mm. mag man magmangagang kayo, kundi Sir Glenn. Eh. Ay, aman, well, uh, ni uh, Glenn. The, oh, oh. oh, the, <laughs> oldest <mo lang> talaga. Ka. <laughs> so, alaim din tayo monitor, ta, ichismis da ka. Ag monitor ka kami, alaim din tayo headset. Oh. <laughs> <laughs> Atoy ni uh, Borborcha, para kada kami, of course, we're not expert about the things or uh, what matters most about kada gito uh, uh, dati mapaspasamak ta uh, uh, most especially kini uh, Sir Ralph Recto, Rumor uh, rumrumwar may panggap kada gito uh, additional tax uh, nga maipaay uh, ka dito y, uh, uh, savings or whatsoever. Uh, man dito yung attorney, no kasano dito yung na? Ah, uh, well, sir, actually, this is not new. Han, nga okay, dito, tama ito, ako, nga, hindi siya new. Dito, okay. Uh, Makon ko na nga tax ka giti savings deposit tayo iti bangko kasi no observaran tayo no no data yo go tayo ah uh, mm -mm. actually no when you talk about savings nga below 5 years kasi dito yung I mean that twenty 20% flat uh, final withholding tax and interest income uh, hindi ko nga mean No, I mean, ti deposit mo is more than five years. Like for example, time deposit. Ah, uh -uh. uh, ti ti mapaspasama ki di, awan ti tax na So, Oo. tax na no more so, than 5 years. Okay. oh, yes, tax free. No, the deposit mo is time deposit or the iti makun bonds nga is issue iti uh, gobyerno. No, bonds nga min, kaya't nga agpatao iti uh, pondo iti gobyerno, babayin diti panagutang kadag iti investors coming from individuals kasta kumakadatayo kaya tayo tayo invest si in ti gobyerno, issue ti gobyerno, ti bank, nga kaslan, directly ng umututang lang niya tayo, hindi ko nga ito ay tax free. <isms> so, no time deposit mati, so that day, tayo pumakot, ikabil tayo, ti kwarta tayo nga, ti mga susar, iti bangko, nga more than five years. So, no five years end up, hindi ko nga bale, no time deposit, de, awan interest na tax free talaga. Uh -huh. So no four years at four years, three years, 2 uh, two years, and um, more than one year at dati time ko na progressive in interest ah uh, uh, withholding tax na data idi at ati ana na gumita ta kami inikat na digi jayan pinagbalin nang uh, 20% flat final withholding tax regardless dijay jay makon ko nang term And at the same time, currency pa yun. Kasi, siyempre, hamot lang namin na peso, deposit, iti, ay itatayin, itatayin deposit tayo iti bangko, no, digit, lalo, digit, norte, iti, adan iti syempre, di ka, lalo, di ti Norte, at dumad iti, at daan iti, dolyares, siyempre, handa mo to sa rin, iti mm. bangko. So, itatayin, idikwada, tangamin, nagdumaan, ano, pay dollar, peso account, talaga nga dati progressive uh, na ganan uh, withholding tax na iso eh, nga uh, isa ano pinagbalin na nga flat 20% mm -hmm. so awan bigiti kita ng progressive nga uh, no one year ka uh, 8% no kastoy uh, 10% kung ko na nang awanan aminan regardless of the type of deposit no ang nati term na no anyaman no peso man ka uh, foreign currency 20% so pinagpapada Oo. na lang pinagpapada na lang na amin so uh, yes. dati dito dati, dati, yes. dati yes. ko ma annual kit uh, 6% DJ tax di yeah. amen uh, team oh, uh, what? yan ta bangko tatan 20% papada-pada amin yan Yes. Oh, oh. Kasi yung I mean, ticket ng tiket na mo, team at game na dito, siguro palag-ano na dito at naganan palagano na mga gititi abogado ang tanga kwen a nag-isam tanagado ti kabesa na hand club yun actually manayo naman ti may kabesa yun final lang oo ana so na lang nilinis i simplify ti stock structure tayo when it comes to passive income kasi although this move is also aligned with international standards kayo na one kayo masyadong nega kay uh, kay Ralph... administration. So, hindi naman siya talaga bago. Uh, kaya lang kasi yung mga uh, DJ bagbagang harong na progressive, inikat na, tarno, di tayo matikaw. Right. So, ta na, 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 natitikaw, no, kaya, t -tikaw, t -tikaw, DJ. Natitikaw, DJ. Uh, kasano mula detan, uh, dapat dito uh, uh, ibagad at, uh, na bangko syempre isika attorney ket bangko latan na concentrate tampay. Uh, no Uh, hidden charges, no tax. Kung kunada pa ino ko, di nga in uh, one mm. year or two year time, ada ka kasi yung promo-promo, yes. mm. di ka Yes, but clarification, uh -oh. Uh, when it comes to <laughs> digital deposit tayo, <laughs> And loans tayo, mm. coming from financial institutions, uh -oh. uh, it is their obligation to give a copy of the disclosure statement. Kung ah, mabalinti makon ko ng hidden charges, pwede mabalinti. Mm -mm. So the once and for all, when you avail the service of the bank, lalo na no loans, na dadagiti, charges na da ka digiti, utang tayo, mm -mm. dapat full disclosure ng makon ko na. Pakita da. Balik? Ada ang balingga ka sikreto sure ko na. Mm. Yes, make sure na the giti iti ay bangko. I uh, will get a copy. Nga, the copy. Hanggang nga dito ma-overwhelm tayo nga po ta maawat ay ti kwartan. Mm -hmm. Kaduan na uh, hantay mo nga ikikan ti importansya nga po ta na-overwhelm tayo ti kwartan. Dito mo amun na detalyenan manubayadan tayo. Correct. Interes, manutibay, binayadan tayo nga uh, uh, peace. Tagayam ka, tinispread na lang. Dito fees peace na, pinagsisina da tas tas if awan multiplies mo yung binayaran din unala hanggayam tay tinaraman sa jay computation the amortization then again tay kona nga it's our obligation nga to know these things han nga uh, do not rely always Siyempre, part of their marketing scheme is to uh, encourage us nga to avail of their loan services uh, by way of, di ba, I mean, di kita handa mo tibaga Baga, di kita, medyo nakapsot na kay eh, Yara Saas, sa no, di kita, Ngam no panakaawat mo nga alisto, ka DJ nga kantidad, aga ti suti butaktak da. but then again, uh, it is our right nga to know the uh, peace that they, we, they charge in our loan si Suwan, Katie Bangko, ha, hesitate to ask question. Yun, tap na malawlawagan, tadi kay di nga ma-misinformation or nagmislead dijay, nag misleading mo kami, DJ, ano na, doot nataranta ka, DJ. Tawin rin siya, nakintutak ka, DJ. Ano nga, binasak amin-amin, DJ, ano, nakata, ay, sumot lagay, flat. Eh JT pakakastaan nang no tatao gagangan nga tatao kat no di da maawatan di jayen kat awan na hanar nang runata na baba ng nga reading comprehension ti pagila na Pilipinas so nga mun nga di ti mapasamak ka di gitu bilinget pala nga nakurang da ti basic correct oo wala karo apo dag karo talaga ti anana epekto nat Tsaka <laughs> mo oh, no, oh. nga nakatulong mo titi technology, nagbalin mo Oo. Na sobraan dan sa mo kami team monosodium glutamate. Sa kanenda. so ito pa ya. So Well, anyway, Attorney Kid, maraming salamat. You're always supporting our program and of course, uh